Ang kapayapaan at pag-unlad ng isang bansa ay maangkin lamang sa pamamagitan ng pagpupuna. Ngunit kung tayo'y patuloy na manahimik na may kasamang takot, asahan mong ika'y aapak-apakan, di ka pa rirespetuhin. Baka posibilidad pang mawala ang ating iniingat-ingatang demokrasyang bansa. September twenty-five, two thousand twenty-two, kapatid ka puso, ah, kapamilya, ah, ano pa yung isa? Kasister, kapuna, kaadwana, kamata. Narito na naman ang ating uh, panglingguhang uh, programa ang Mata ni Gagambino live sa social media. Ang daming nagtaka bakit uh, halos uh, isang linggo di tayo nagpakita dito sa ating studio. Pasensya po, nasa Luzon po tayo. At uh, sa loob po ng limang araw, binisita natin ang mga may problemang port. Mula sa mga subport ng Mariveles sa Limay. Oo, lilipad sana kami papunta ng port ng Currimao sa may Aparri. Tapos sa may Sual, sa may port ng uh, Batangas. Galit na galit umano si uh, Port of Legazpi uh, District Collector Art Sevilla. Dahil hindi natin nabisita. <laughs> Ano ka ba naman, Collector? Just relax. Pangalan po ng buong puwersa ng Rektang Puna News Online. Pati na po sa Aduana Reporter Association Incorporated. At sa buong staff po ng Mata ni Gagambino, kasali na po ang ating pahayagang Mata ng Agila sa Aduana. Pinagbibintangan tayo eh, no, na ito daw ang ating uh, pahayagang Mata ng Agila eh ang lakas manili.
Eh kung wala kayong kasalanan, huwag nyo lang, huwag na kayong matakot. Pero kung mayroon kang kasalanan, kapatid, kadwana, ay maghintay-hintay ka, magkakaproblema ka kung masilip ka ng mga mata ni Gagambino. So, ibig sabihin nun, pag halimbawa wala kang tinatagot milagro, ano po, huwag kang matakot, ano ka ba naman? Hindi po ba kasamang Ray? Happy Sunday everyone! Ang ating uh, programa pong uh, pang social media ano po, ay maririnig po sa one point eight F M ng Dasmariñas, Cavite. Pati na po mapapanood din ang ating uh, programang live sa social media na po sa Rektang Puna News Online Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na po sa social media at uh, siyempre sa YouTube channel na Mata ni Gagambino. Salamat nga pala doon sa biglang uh, pagdami ng subscriber. Ano? Salamat po. E, siyempre naisip-isip siguro ng ating mga kababayan na sa pamagitan po ng inyong pag-subscribe dito sa ating programang uh, Mata ni Gagambino ay hindi po kayo mahuhuli sa mga balitang atin pong inuulat kada linggo. At siguro sa isang linggo, dalawang bisis akong uh, magpapa-upload ng ating uh, program, video program, pati na po sa YouTube channel. Ano? Kaya salamat po sa lahat. Ha? At uh, kung hindi pa kayo naka-subscribe, ano, eh, mag-subscribe na kayo. Pagkatapos, eh, salin nyo na na i-click yung uh, notification bell para malaman nyo na mayroon palang i-upload si Gagambinong bagong programa. Mga kasabik-sabik at maiinit na mga balita, pag-uulat po ni Gagambino tungkol po sa pang-adwanang kaganapan. Ngayon po ay marami po tayong pag-uusapan. Baka ang dami na namang mga chichi-bretsi dyan, ha? At uh, hindi nyo alam, hindi po ito isang paksa lamang na tila ika nga'y uh, yung bang walang ano, walang kabuluhan. Ngayon po, ah, eh, September twenty-five, two thousand twenty-two, ang ating pong unang pag-uusapan, ah, kasabik-sabik ito, ha. Ah, isipin mo, ha. Ano yon? Yung tinatawag nilang, ito, maganda to. <laughs> Out of seventeen district, ika nga, seventeen district, ha, balitang balita na ang fifteen district port sa bansa, buong bansa yan, Luzon, Visayas at Mindanao, ang fifteen dito ay kakampi ni Custom Commissioner Yogi. Pero ang nakapagtataka, kapatid, Sa utos po ah, ni Custom Commissioner Yogi Felimon Ruiz na lahat kinakailangan makakuha ng target collection, maniwala ba kayo? Ang seventeen district surplus lahat mula Aparri hanggang Bongao sa may Tawi-Tawi, Basilan area. Lahat sila nakasurplus. Ano bang mayroon na gayuma itong si uh, Custom Commissioner uh, Yogi Ruiz? <laughs> Ngayon, pinakalat ng mga maninira, no po, na yung bang tila walang pagrespeto sa kanya ng ibang mga na-appoint. Hindi niyo ba alam? Nag-iisang ikaw, Commissioner Yogi, ang pinili ng administrasyong kasalukuyan. Lahat po ngayon ay dati pang pinili ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya wala pa pong mga, yung bang napili ang Pangulo natin ngayon na si B B M na kasangga at ito pa, kasama ni Custom Commissioner Yogi na patakbuhin ang adwana. Alam niyo yan, di ba? Nag-iisa lang si Custom Commissioner Yogi Ruiz na pinili ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Wala pang iba. At ang iba nga dito hindi natuloy eh, dahil ang nakapirma lang po ay si Custom Commissioner Yogi. And dahil po sa executive order na pinirmahan po ni Executive Secretary ah, uh, Attorney Vic Rodriguez, nagkawindang-windang ang takbo ng Bureau of Customs. Alam niyo bakit? Eh, nakalasaad po doon eh, sa executive order na yun eh, na lahat po ngayon na pinili ah, ng dating Pangulong Rodrigo Rudo, Roa Duterte ay hanggang December thirty-one, two thousand twenty-two. Kaya yung mga napili ni Pangulong Rodrigo Duterte na may mga milagro, no po, ay talagang uh, hanggang December thirty-one yung kanilang mga paggawa ng mga milagro sa loob ng adwana. Kung mayroon man. Ha? Oo, kung mayroon man. Pero kung wala, ay tuloy-tuloy ang magandang ligaya. Kaya nga yung dami kong dami ng tilalakay. Nice watching kay Ma'am Cynthia Balana. At uh, nice watching job kay ano, kay uh, Bisaya ning dako, no, kay Sir. Ah, hindi ni magpangalan pero nice watching, sir. Uh, uh, always uh, tawag lang sir kung ki, ki, ki kinahanglan sir. Ah. Ay kabalaka niya, sir.
Meron kasi akong ano eh, uh, meron kasing appointment si Gagambino nung isang araw. So, ang sabi ko naman sa aking kasama, just relax at uh, nang sa ganun, ito, may message pala si, ano, kaya pala hindi tayo, no? May message pala siya. Oh, yan, yan. Oh, yan. Okay, thank you, thank you, thank you. Ah. May ano kasi dito eh, may tumawag kasi kaya sabi ko, sige lang, okay lang. It's okay. Nice watching kay Sis Lilith Salo, ang ating uh, sister na kahit saan ay talaga namang uh, mananatili, no? Yung tinatawag nating hanggang sa muli. Hmm. Huwag mo nang isapuso yung mga kaganapang kahit saan, sis. Bayaan mo na yung mga gunggong na yan. Wala kang makukuha sa kanila. Eh, ang iba nga eh, nagtataka eh, bakit ganun na lang? Sa ating pong mga kasamahan na laging nakatutok ngayon, good morning, happy Sunday everyone. Sana'y pagpalain kayo ng buong uh, buhay nyo ng ating poong may kapal. Ang dami pong mga cheche boreche ngayon, nagtataka yung ating mga kasamahan. At uh, doon din kay uh, Port of uh, Legazpi, Art Sevilla, abangan nyo ha, baka bigla na lang si Gagambino ipupunta dyan, maninilip muli. Doon naman sa ating mga kasamahan na tila sa ating uh, pananaw ay tila ba walang uh, hindi pinapan... Ano ba naman yan? Lahat naman kayo eh, pinapansin ko. Ano ba naman yan? Ang atin lamang ay uh, makita at malaman natin yung ating mga largada sa bawat port. Ano po? Yung ating paninilip sa bawat po, ano po? Dahil uh, tila ba, siyempre sa atin, eh, hindi, hindi na masama para doon sa ating mga kasamahan. No? Eh, ewan ko ha. Kung halimbawa uh, ganun man, eh, talaga namang yung iba eh. <laughs> Ewan ko lang. Good morning kay Koy Hipolito. Morning, happy Sunday Koy. At uh, talaga namang ako'y taga-subaybay mo. <laughs> Lahat po ng ating mga kasamahan na nakasubaybay ngayon, good morning sa inyong lahat. At sa pati na kay uh, Bro Roger Brown, pagaling ka bro. Kanang mag-emote. Maraming nagmamahal sa iyo, nakapaligid, hindi lang nag, sabi nga ng Ilocano, hanlang agtagtagari.
Apay, ah, siyempre, nasasaktan din sila. Gapu ta, siyempre, mahal ka ng mga ta- mga to, ha? Hindi lamang isang tao, marami ang nakapaligid sa'yo, kapatid. Doon din sa ating mga kasamahan na hindi ko napagbigyan nung nandyan ako sa Metro Manila, sa sunod-sunod po, babalik din ako dyan. At nang sa ganun ay malaman ninyo na uh, mahal ko kayo, hindi po isang tao. Dami, marami, marami tayong minamahal. At dahil nga sa aking pagmamahal, ay hindi pwedeng hindi ko kayo babatikusin. <laughs> Eh kung hayaan ko kayo, ay hindi ko kayo minamahal. Alam mo bakit? Eh siyempre, para tayong ano, para tayong eh, nagkukunwari. Ang isang taong nagmahal po, pag mayroon siyang masilip, maniwala man kayo at sa hindi, babatikusin yun. Oo. No Ilocano pa, ba, bautem ah. Oh. No, kayat mo di may isang tao, kat uh, adda di pagkakamali, bautem. Apay, siyempre, tapno isu na ka, makaamo na di para ka, haan nga, haan nga bagay, da di ar-aramiden na. Amom ka, kasta ka, nagad-ado gamin, da di handa nga amo kat, no, kankanayon nga awan da di isip da, ah, na nga, da di, da di nga, uh, kasla, awan da di panunot da, nga isuda gayam ke mali. Ngem no bautem, pagsabihan, ano po, ay malala, ay mali pala yung ginagawa ko. Thank you po. Ganun yun. Pero yung pinagsabihan mo at ayaw tanggapin yung pagkakami, huwag mong pilitin. Punain mo ng punain. Nang sa ganun ay malaman niya na mali pala yung kagaguhang ginagawa niya. At doon mo malalaman na yung palang uh, uh, gunggong na yon ay makakaalam na talagang mali pala siya. Good morning kay Bro Bert Villasis. Uh, good morning, bro. Good morning. Ang ating pag-uusapan ngayon, ngayong uh, umaga na po, alas otso na po ng umaga, kapatid, kaibigan. Ang ating pong pag-uusapan ngayon, ang dami po nating pag-uusapan ngayon. Unang-una po, ano ang gayuma ni Custom Commissioner Yogi Ruiz? Bakit sinusunod siya ng mga seventeen District Port sa buong bansa? At ito naman, totoo bang sa seventeen Port District ng bansa, mayroon lamang fifteen ah, na mga district collector ang kakampi umano ni Custom Commissioner Yogi? Tatalakayin na natin mamaya. Iba tayo, sa totoo lang, iba tayo.
Pangalawa nating tatalakay, totoo bang sa administration ngayon, nag-iisang si Custom Commissioner Ligi lamang ang pinili ng Pangulo? Totoo ba ito? O baka gawa-gawa lang? Ito pa, may, may isa pa na ating uh, gustong uh, ipaalam, iulat. Uh, totoo bang si uh, Commissioner Yogi lamang? Oo, totoo yun. Mayroon pa ito. Totoo bang uh, magulo ang pamamalakad ngayon ng Bureau of Customs Public Information Assistant Division of P I A D? Uh, kaya ina-atensyon natin ang kasalukuyang hepe ng P I A D na si General Datuin. At uh, siyempre yung mga kasamahan na nag-ooperate ng B O C Bita na kinukunan umano ng halos lahat ng mga accredited na media sa kanilang pagbabalita. Si Karen, ano bang nangyayari dyan at bakit nawawala na? Wala na kayong mga press release na uh, uh, ibinigay uh, sa mga media. Eh, ang daming nangyayari. Ako nga na umikot, eh, ang dami. Eh, alangan naman, hintayin nyo pa ba na si Gagambino pa ang mag-post dyan ng mga balita? Trabaho nyo yan. Bayad kayo ng ating pamahalaan. At dahil dito sa bayad kayo ng pamahalaan, mayroon kaming karapatan na tanungin kayo ano ba ang nangyayari sa uh, division ng P I A D. General Datuin, huwag po kayong magtago-tago. Nandyan lang kayo eh. Oo. At uh, nakita ko nga kayo, nasa tanggapan kayo ni General San Juan. Bakit doon kayo nag-oopisina? Eh, legal naman na pinili kayo ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte noon na siyang hepe ng uh, P I A D. Eh, continue po ba? Continue kayo, hindi po ba? Hanggang sa December thirty-one pa kayo. Maliban lamang kung kayo'y nag-resign at kayo'y pinalitan. At yung resignation niya ay talagang revocable. Pagkakalam natin, eh, tuloy-tuloy po kayo eh. Kaya ayusin yung pagpapatakbo dyan sa P I A D. Maniwala kayo. Number one po na nakakasira ng Bureau of Customs ay ang pagbigay ng mga balita, impormasyon kung ano ang ginagawa sa buong linggo, sa buong araw ng ahensya ng ating pamahalaang number two na kumukolekta ng buwis para sa bayan. Nandito pa ang ating tatalakayin dahil sa executive order na pinirmahan umano ni Secretary o Executive Secretary ang uh, pam, ito ah, ang division o sangay ng Department of Finance ng Bureau of Customs nagkawindang-windang. Bakit? Alamin natin mamaya.
Ito pa, ah, alam nyo ba na mayroon palang isang district collector, ha, nag-apply ng isang district collector o collector six, isang negosyante, may puso't malasakit sa mga broker at uh, mga processor. Ayun, ayos to. Sino kaya ito? Alam, na alam nyo ba to? P M nga kayo kung talagang alam niyo kung sino to. Ha? Mamaya P M kayo ha. Nang sa ganun ay malaman niyo kung uh, uh, sino ba talaga itong isang uh, negosyante na may puso't malasakit sa mga broker. Alam kasi niya kung ano ang damdamin at ano ang uh, kanilang ginagawa, lalong-lalo na kung sila'y legal na sumusunod sa mga patakaran na base sa uh, uh, Republic Act ten six ten eight six three, yung tinatawag na Custom Modernization Tariff Act. Dahil karamihan po nito, hindi naman po lahat, gumagawa po si examiner, gumagawa po si uh, collector, gumagawa po si hipe ng paraan, hanapan kayo ng sakit. Bakit? Magtataka ba? Oo, gumagawa po sila ng paraan upang makahanap ng sakit at makatara. Hmm. Mali ba si Gagambino? Sampalin mo ako dito. Bigay ko pa dito. Kung mali si Gagambino. Yan po ang ating natuklasan eh. Ang, uh, ang karamihan nga dito, maniwala kayo, ang karamihan nga dito eh. Nasa mga examiner. Mapangalawa lang yung mga hipi sa bawat division. Yan po ang ating tatalakayin mamaya. Eh yung uh, napabalitang umiinit, ano po, na inaprubahan na daw ng uh, Congress at Senado ata, ha, na pag-extend ng uh, barangay at uh, S K S K election, nagdipindi po yan sa Pangulo kung kanyang pipirmahan. Hanggat wala pa pong pirma ang Pangulo, ay nakahanda po ang ating uh, uh, ahensya ng COMELEC. O, tingnan mo, di ba handang-handa ang COMELEC? Dahil wala pa, wala pang galing ng Pangulo na sasabihin ng Pangulo, ay, ihinto nyo yan. At uh, walang magaganap na eleksyon. Tanging ang Pangulo lang po ang pag-asa nito at ang uh, ating Korte Suprema. Bakit? Eh siyempre, kung magkukwestiyon doon at magdideklara po ang Korte Suprema ngayon, oy, illegal yon. Yang uh, ginagawa ng uh, ganito, ng ganito ay illegal yan. Ituloy nyo yung eleksyon.
Kaya yung mga nakaupo ngayon ng mga barangay opisyal, ay abot langit yung kanilang uh, pananalangin na sana'y wag na, sana'y wala na pong eleksyon. Sana po, Panginoon, Satanas o ano man dyan. Ganon, ha? Bakit? Eh kasi mawawala yung kanilang racket sa bawat barangay. Ako naniniwala ko so sa sinasabi ni Undersecretary Martin Diño. Bubo ang uh, isang kapitan kung walang alam kung ano ang mga kaganapan sa loob ng isang barangay. Kaya nga sabi po ni uh, si Undersecretary Martin Diño na ang pinaka, pinaka marites sa buong bansa ay ang mga kapitan. Alam niyo bakit? Eh pati nga away ng pamilya eh. Alam ni kapitan eh. Kaya siya yung pinaka the best na marites ng bayan. At hindi lang yan ha. Marami po. Alam niyo ba na kahit na hindi na nakaupo si kapitan dahil napalitan na, ay gumagawa pa rin ng milagro. Yan po ang nangyayari doon sa Zamboanga Peninsula na dalawang kapitan at uh, ilang mga opisyalis ng barangay, pati na mga barangay pulis, ay sangkot umano sa pagpapalusot ng droga. Inihahalo pa doon sa sigarilyong nahuli umano ng ating operatibang P D I A, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, at pinangunahan naman ng Bureau of Customs ng Port ng Zamboanga. Mga barangay opisyal. Kaya mayroon pa rin silang tinatawag na power. Eh, siyempre nakakalusot eh. Eh ngayon, nung nahuli, naku, nagtaka yung P D I A, ang ating mga operatiba. Mayroong nakahalong droga. Kaya ngayon, mayroon na silang uh, rason kung bakit na sa tuwing sila ay huhuli, kinakailangan nandun sila para ma-check kung talaga bang may droga o walang halo yung sa mga nahuli, lalong-lalo na mga sigarilyo. Good morning nga pala kay uh, Port District uh, Attorney uh, Yami Balayo ng uh, Port of uh, Limay. At siyempre, good morning din kay uh, Sandra. Ah, ah, mm, mm, tama, tama. Siyempre, si Sandra kasi siya yung ano eh, ah, ah, district collector ng Clark. Mayong uh, buntag ug happy Sunday diya nimo, collector ha. Kuyaw ni kay uh, Bisaya ning dako. Nya di ni basta-basta. Unya kay uh, Deputy Collector for Assessment, ah, Maita Acevedo, diya dapita sa may Subic. Mayong buntag diya, ma'am.
Sabi na kong kasaban ko ni ma'am. Oo. Pag mo anhi kad gigsubik, ah, ganun si ma'am eh. Ha? Di pwedeng di ka mo atong opisina. Sus, Ginoo ko. Kurog-kurog si Gagambino. Basta gani si Ma'am Maita na gani ang akong kaharap, murabag moabot og langit ang akong kakulba. Ano? Tungod kay naa ni siya, naa ni siya baruganan. Oh, naa ni baruganan. Unya ang iyang baruganan, ha? Tindog kayo. Di gini matumba. Maayong buntag diya, ma'am. Happy Sunday. Meron kasi itong prinsipyo eh. Sige, Kolektor uh, Maita Acevedo. Naku po, iba ito. Mamaya po ay uh, magpapasok muna ako ng advertise. Mamaya-maya lang, ano po. At uh, standby muna, ano ha. At uh, pansamantala po, mayroon lang akong, ano, mayroon lang akong kakausapin by phone.
Kapag mag-iba ng pagkatao, Gagambino.